My morning regimen. And yung calendar natin, day 10 na! Yee! Good morning, everyone! So, tapos na akong maligo and mag-wash ng face using MAXI-PEEL Facial Wash. And ang next step natin for our morning regimen is yung MAXI-PEEL Sunblock Cream. So, let's start! Para sa ating next step, gagamit tayo ng MAXI-PEEL Sunblock Cream. You know what, guys? It's really important na makapag-apply tayo ng MAXI-PEEL Sunblock Cream 30 minutes before leaving the house. Why? Kasi para mas ma-absorb na ng skin natin yung sunblock before going out. And 1 SPF is equivalent to 15 minutes sun exposure. So ngayon, we're using SPF 20 and it's equivalent to 5 hours.
So, nandito na ako sa labas ng bahay. Grabe yung init. And hinihintay ko na lang si mom kasi nga aalis kami. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na wag na wag niyong kakalimutan magdala ng MAXI-PEEL Sunblock Cream. Ako kasi may pouch ako na dala lagi. And nandun lahat yung products ko ng MAXI-PEEL. So, anytime, anywhere, pwede ako mag-reapply. Sobrang importante na mag-apply tayo ng MAXI-PEEL Sunblock Cream kahit nasa loob tayo ng bahay. So kayo guys, anong plano niyo today? See you tomorrow and sana abangan niyo pa yung mga videos ko and samahan niyo ako sa journey ko to may bagong ganda, bagong pag-asa. Ayun, have a beautiful day. Kasing ganda natin. Bye!